Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bale kung mapapansin nyo dito sa akin mga kagulay, ibang ano to, ibang lugar, kumbaga ibang area mga kagulay. Bale ito ay isang ektarya, ito yung nakikwento ko sa inyo na tataniman sa November ng talong, ampalaya, sitaw, pipino, tsaka okra. Bale mula yan doon, nakikita nyo yung palay hanggang doon yan mga kagulay. Doon sa kabilang ano niyan, kumbaga itong nyug na to, to sa kabila. Isang ektarya hanggang doon naman yan mga kagulay. Yan yung tataniman natin ng talong sa November, pati na ampalaya, sitaw, okra, tsaka pipino. Yan ang planong tatanim dito mga kagulay. Kumbaga pinuntahan ko lang dito para may pakita rin sa inyo. Para makita nyo rin yung area mga kagulay kahit na hindi pa namin tataniman. Kumbaga uh, binisita ko lang siya. Tiningnan ko talaga yung area mga kagulay. Kumbaga ito, patataniman lang sa akin to, hindi akin ang gastos, hindi akin ng ano, sa kanila lahat mga kagulay. Kumbaga ako lang yung magmi-maintain talaga. Kaya ang plano dito, itong kalahati, kalahating ektarya ay ano, talong lahat. Tapos yung kalahating ektarya, halo na siya mga kagulay. Yun na yung sinasabi ko, na pipino, uh, okra, uh, ampalaya, baba, sitaw, yun ang mga itatanim dyan mga kagulay. Dito sa, baka dito lang sa bandang taas. Ang kagandahan dito mga kagulay ay hindi na siya ano, hindi siya bahain dito mga kagulay. Kasi kung mapapansin nyo, hagdan-hagdan siya oh. Yan, hagdan-hagdan siya, hindi siya bahain katulad doon sa area na tinataniman ko. Doon sa nanay ng asawa ko, yung lupa nila doon, doon bahain talaga doon mga kagulay. Sana nga, tsambahin tayo dito. Uh, kumbaga maabutan natin yung presyo na ano, kasi ang tagmahal dito talaga sa amin, December, January, February, ganyan ang tagmahal dito ng gulay sa amin. Kasi yun yung tag-ulan dito mga kagulay. Yung ganong ano, simula November, yun na yung tag-ulan. Kumbaga yung naikukwento ko ano karaan mga kagulay sa inyo na kung dyan tag, ta, uh, wala nang ulan ng mga November hanggang ano, March o kaya May, dito naman sa Caraga region ay yun ang tag-ulan talaga, yun ang tagbaha. Kasi yung akin nga doon, kahit nababahaan, nakalusot pa rin siya, ma, ma, ano pa kaya to na hindi nababahaan mga kagulay. Yan siya mga gulay, malawak-lawak din to mga gulay, isang hektarya daw to. Sa tinitignan ko rin, nasa, nasa, nasa isang hektarya talaga to mga kagulay. Yan siya. Kumbaga nakatanim pa siya ng ano, palay, kumbaga tatapusin muna to. Uh, sabi na October third week, uh, ma-harvest na to. October third week. Eh tamang-tama, land prep pa mga first week na siguro ng ano, ng pangalan nito. First week na ng November, tataniman to mga kagulay. Yan siya.
Kasi doon sa lupa ng asawa ko, hindi ko muna tataniman yun kasi pa halos na paulit-ulit na doon na ano, talong. Tapos sili nga, kaya nga yung ano, punggos sa lupa ay nagpenetrate na doon. Kumbaga sa paulit-ulit na solanaceous ay nagka ano na yung lupa na lupa doon mga kagulay. Kaya patataniman ko muna sa kanila ng ano, ng patataniman ko muna sa kanila ng palay para mawala talaga yung totally mawala yung ano doon mga kagulay. Hindi man mawala pero mabawasan siya mga kagulay kasi siyempre maapawan siya ng tubig na lagi kasi palay. Eh ganoon naman kapag ano, tapos sabay ano natin ng ano, ng mustasa para totally mawala talaga yung ano ng lupa doon mga kagulay bago natin taniman ulit ng gulay. Ayan siya mga gulay, oh. Lawak-lawak talaga to. Tapos ang kagandahan dito, gilid lang ng kalsada talaga. Ayan na yung kalsada. Doon papunta doon sa palengke, meron shortcut papunta sa palengke, meron din dito mga kagulay. Ayan. Tapos uh, hindi ka rin kahit na ano, kasi ang kwento ng may-ari dito mga kagulay, dalawang araw lang daw na init dito, talagang tuyong-tuyo na yung ano, lupa. Tapos mabuhangin siya. Mabuhangin siya mga kagulay, kaya dito namin i, yung hindi ko natuloy na binili na drip na ano, drip hose, dito natin ilalagay sa ano, dito sa tataniman na to. Yun ang plano doon mga kagulay, kasi the drip irrigation na lang gagawin dito kasi sabi ko, base nga sa kwento doon sa may-ari dito ay dalawang araw lang na diretso init, talagang tuyo na naman siya. Kung mapapansin nyo kasi talagang buhanginin naman talaga siya mga kagulay. Ayan o, buhanginin siya. Ayan, at saka kapag nakadrip, mas matipid din sa ano, sa tubig kapag magpapatubig ka. Hindi katulad nung ano, nung patubig talaga na galing sa water pump na ano ka pa doon. Meron naman akong drum na dati na doon, uh, papahiram ko muna dito sa may-ari. Mga anim na drum yon para yun ang gagamitin na dadagdagan na lang, gagawing ano siguro mga dosing drum para maganda-ganda yun. Kasi yung dalawang drum sa spray sa baba lang, tapos yung ano, yung sampung drum doon yun sa taas para yun doon sa abono at saka sa uh, pagdidilig ng tubig. Sa tubig yun mga kagulay, yun ang plano dito. Kasi kahit nasabihin na November pa, pinaplano na namin para pagdating ng katapos ng ano, nakaano na lahat siya mga kagulay. Hindi salang magpaplano kapag yung naglaland prep na mga kagulay. Kailangan nakaplano talaga siya kasi yun nga, katulad nga ng mga nakaraang sinabi ko na hindi basta-basta ang gastos ng ano, gulay, uh, kapital, hindi basta-basta. Kaya dapat natin planuhin maigi, hindi yung basta naka, halimbawa gusto mo na magtanim, magtatanim ka na kagad. Hindi ganun mga kagulay kasi malaki-laking kapital ang ano, lalo ito isang ektarya, malaki-laking kapital to. Kaya kailangan dapat uh, Maplano ng maigi. Bali ito mga kagulay, dalawa ang may-ari. Kasi tagkalahating hektarya sila pero iisa na lang yung siguro yung gagastos. Kumbaga siya, iisa na lang gastos, kumbaga papano na lang tapos hati na lang. Ganun ang mangyayari dito mga kagulay. Eh yung ano, may-ari nandito, ito lang yung bahay niya mga kagulay. Kaya kapag nag-harvest ay malapit-lapit lang. Hindi siya malayo. Katulad din dun sa akin, malapit lang. Itong kalsada lang ang pagitan na yan, oh. Ayan ang bahay nila. Ayan. Papakita natin dito yung may-ari. Diyan siya mga kagulay, ito yung bahay nila. Ayan. Dito yung may-ari mga kagulay. Baka dito na lang iano yung ano. Kapag halimbawa mag ano na na mag-harvest, dito na lang siguro. Na medyo malawak-lawak siya. Para malapit lang din dito sa kalsada mga kagulay. So ayun mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa ano, sa susunod na tataniman ko nga. Ito nga uh, ten thousand square meter, equivalent of one, one hectare mga kagulay. Kasi five thousand ay kalahating hektarya, ibig sabihin ten thousand square meter. Pero ulitin ko mga gulay, hindi po lahat talong. Kumbaga yung kalahating hektarya lang talong, mga seven K lang siguro yung talong, tapos halo-halo na yung iba. Para kung sakali man din natin matsambahan yung ano sa ibang gulay, makachamba naman tayo para hindi naman tayo ma, uh, makabawi, kumbaga makabawi naman tayo kagad mga kagulay. So ayun mga gulay, hanggang sa muli mga gulay. Greggy Farmer mo muli, muli ito. Uh, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Uh, God bless po sa ating lahat.